Hindi kumain ng hapunan si Maria Clara sapagkat ayaw niyang makaharap sa hapag si Linares bukod pa sa paghihintay niya sa pagdating ni Ibarra. Dumating si Ibarra na nakaluksa at malungkot. Tatanungin sana siya ni Maria Clara nang bigla nilang marinig ang maraming putukan. Lahat ay nabigla, maliban kay Ibarra na walang katinag-tinag. Bigla nilang narinig ang sigaw ng Alperes na tumatakbo at pinapanaog niya ang kura. Napilitang bumaba ng bahay si Padre Salvi. Ipinagtabuyan naman ni Tia Isabel na pumasok sa kwarto sina Sinang at Maria Clara. Pinigil rin ni Tia Isabel na pumanaog si Ibarra.
Ikaw ay hindi pa nangungumpisal, huwag ka nang pumanaog.
Ngunit hindi ito pinansin ni Ibarra. Narinig ni Ibarra mula sa tribunal ang mga kalabugan, mga daing, palo at pagtutungayawan na pinangingibabawan ng tinig ng Alperes sa pag-uutos sa kanyang mga gwardiya sibil. Binilisan niya ang paglakad. Sa bahay ay hinihintay siya ng mga utusang hindi mapalagay. Pinasiyahan niya ang pinakamabilis niyang kabayo at inutusang matulog na ang mga utusan. Tuloy-tuloy pumasok si Ibarra sa kanyang laboratorio at inihanda ang isang maleta. Lahat ng salapi sa kanyang kaha de yero ay isinilid sa isang supot. Isinama niya rito ang kanyang mga alahas at isang larawan ni Maria Clara. Nagsukbit ng balaraw at dalawang revolver at pagkatapos ay tinungo ang ilang lalagyan niya ng mga kasangkapan. Hindi nagtagal at tatlong malalakas na katok sa pinto ang kanyang narinig.
Sino yan? Sa ngalan ng hari, buksan ninyo ang pinto, at kung hindi, gigibain namin.
Sumilip sa durungawan si Ibarra at pagkatapos ay ikinasa ang kanyang baril, ngunit nagtalo ang kanyang kalooban. Binitiwan ang kanyang sandata at binuksan ang pintuan. Mabilis siyang dinakip ng tatlong gwardiya sibil at dinala sa kwartel. Muling tinalunton ni Elias ang bahay ni Ibarra. Nakarating siya rito ng pakubli-kubli at narinig niya ang mga utusang nag-uusap ukol sa pagkakahuli ng kanilang Panginoon. Natanaw ni Elias ang pagdating ng dalawang gwardiya sibil na may kasamang nakadamit paisano, na bago ang kanyang balak. Noon di tinipon niyang lahat ang mga papeles at kasulatan at kanyang sinindihan. Ang lahat ng iba pa'y inilagay niya sa isang sako at saka mabilis na tumalon sa bintana.
Nanghilakbot sa malaking gulo ng nakaraang gabi ang mga mamamayan ng San Diego. Malungkot at wala ni isang tao ang daang kinalalagyan ng kwartel at tribunal. Nakapinid pa rin ang mga bintana. Nang may isang taong nagbukas ng bintana, ang ibang kapitbahay ay nagsisunuran na rin. Sina Hermana Puti at Hermana Rufa na magkatapat ng bahay ay sandaling nagkatinginan, nagngitian at halos sabay na nag-antanda.
Akala mo'y Misa de Gracia, isang kastilyo.
Higit pang marami ang putok kagabi kaysa noong looban ni Balat ang bayan.
Maraming putok, sinasabing iya'y likha ng mga tulisan ni Tandang Pablo.
Hindi! Ang naglaban daw ay mga gwardiya sibil at mga kuadrilyero, kaya nakakulong si Don Filipo.
Unti-unting nagkatao ang lansangan at kumalat na ang iba't ibang balita. Si Maria Clara raw ay pinagtangkaang agawin ni Ibarra, ngunit nagtanggol si Kapitan Tiago sa tulong ng Gwardiya Sibil. Ang mga namatay ay hindi 14 kundi 30. Si Kapitan Tiago ay nasugatan kaya't siya at ang kanyang pamilya ay luluwas sa Maynila. Gabi na nang nagkaroon ng kaliwanagan ang balita.
Kagagaling ko pa lamang sa tribunal at nakita kong nakabilanggo sina Don Filipo at Ginoong Ibarra. Isinigaw ni Bruno si Ibarra na nagtangkang maghiganti at naghahangad pumatay sa lahat ng Kastila dahil sa ipakakasal ni Kapitan Tiago ang kanyang anak kay Linares. Mabuti na lamang at ang kura ay nasa bahay ni Kapitan Tiago. Marami raw ang nakatakas. Sinunog daw ng mga gwardiya sibil ang bahay ni Ibarra. Marahil kung hindi siya nadakip, pati siya'y nadamay. At ang kanyang mga alila, lahat ay ipiniit. Hanggang ngayon makikita ninyo ang usok ng kanyang bahay.
Kaawa-awang binata.
Huwag mo nang ipagtanggol ang isang ekskomulgado.
Sa kabilang dako, balitang ang bangkay ni Lucas ay nakitang nakabitin sa sanga ng punong santol sa bakuran ng isang bahay.
Ganyan ang nagiging wakas ng isang taong walang hanap buhay.
Dalawang beses ko siyang nakitang kausap ng sakristan mayor.
Isang lalaking mukhang taga-bukid at may tapal sa leeg ang nagtangkang lumapit sa bangkay na nakabitin. Nakilala niya ito. Pagkapanggaling sa nagbigti ay nagtungo siya sa kumbento. Inabutan ng taga-bukid ang sakristan mayor na natutulog. Umupo siya sa tabi nito upang hintaying magising. Ngunit nahulog ang kanyang piso at iyo'y tinanglawan niya sa ilalim ng silyon. Nakita niyang ang pantalon at manggas ng baro ng sakristan ay puno ng amorseko. Nagising ang sakristan at tinanong kung ano ang kanyang sadya.
Magpapamisa po sa isang taong malapit nang mamatay.
Nang makaalis ang lalaking mukhang taga-bukid, ito'y bumulong at inalis ang tapal sa leeg kapag dakay nalantad ang anyo ni Elias.
Nahuli ko sana siya kagabi.
Nakasusulasok ang amoy na lumabas sa pintuang binuksan. Ilang sandali pa'y narinig na ang pukpok at langitngit ng binubuksang pangaw. Inilabas si Tarsilo na nakagapos at luray-luray ang damit. Kasunod niya ay isang lalaking nananangis, umiika at duguan ang salawal. Sinabi ng Alperes na nanlaban si Tarsilo at nagpapatakas sa kanyang mga kasamahan.